Isipin mo, naikot ka sa isang siklo kung saan bawat hakbang pasulong ay parang dalawang hakbang pabalik. Ramdam mong may higit pang nakalaan para sa'yo, pero ang mga desisyon mo ang siyang pumipigil sa'yo. Paano kung sabihin ko sa'yo na marami sa atin ang nakakulong sa ganitong siklo, nang hindi man lang naiintindihan kung bakit? Mayroong isang mapanganib na katangian na mas malala pa sa kabiguan, mas nakakapigil kaysa sa malas, at mas magastos kaysa sa kamangmangan. Ang pinakamasaklap, hindi nga alam ng karamihan na meron sila nito. Ang mga Stoic ay nagbabala tungkol dito. Sa video na ito, tutuklasin natin ang 9 na palatandaan ng isang hangal na tao ayon sa pilosopiyang Stoic. At maniwala ka sa akin, masakit itong pakinggan kaysa sa inaakala mo. Pero hindi lang ito tungkol sa katalinuhan, kundi sa pagkilos ng may malay, sa pagtakas sa mga bitag na pumipigil sa atin. Manatili ka sa akin dahil ang maririnig mo ngayon ay maaaring magbago ng paraan kung paano mo nakikita ang buhay mo at ang mga taong nasa paligid mo. Handa ka na ba sa katotohanan? Simulan na natin. Palatandaan 1. Hindi natututo sa mga pagkakamali. May mga taong nabubuhay sa paulit-ulit na pagkabigo. Hindi dahil kulang sila sa talino, kundi dahil ayaw nilang matuto. Paulit-ulit ang mga maling desisyon, mga toxic na relasyon, pagkakautang o padalos-dalos na emosyon. Pero hindi sila humihinto para magmuni-muni. Sa halip na magbago, sinisisi nila ang mundo, tadhana o ibang tao. Hindi napapansin na ang tunay na kaaway ay ang kanilang sariling kawalan ng pagbabago. Ayon kay Marcus Aurelius, ang mga hadlang ay hindi balakid, kundi pagkakataon para lumago. Ang taong marunong ay nag-aaral sa pagkakamali, nag-a-adjust at lumalabas na mas malakas. Pero ang taong ayaw matuto, nasa bilangguan ng sariling kamangmangan at laging babalik sa dating pagkabigo. Palatandaan 2, laging nagrereklamo, walang aksyon. Hindi patas ang buhay, pero ang pagdadaing ay hindi solusyon. Ang isang hangal ay laging nagrereklamo, pero wala namang ginagawa para ayusin ang sitwasyon. Nakatuon siya sa problema, hindi sa solusyon. Para sa mga Stoic, ang lakas ay dapat ilaan sa paggawa, hindi sa pagdadalamhati. Ang pagreklamo ay madali. Ang pagtanggap ng responsibilidad ay mahirap. Ang taong nakakulong sa pagdadalamhati ay mananatiling pulubi ng sariling buhay. Ang isang hangal ay sinisisi ang mundo. Ang marunong, gumagawa ng mas mabuting mundo. Palatandaan 3. Kawalan ng disiplina sa sarili.
Ang disiplina ang pundasyon ng kalayaan. Kung wala nito, alipin ka ng iyong mga impulses, pagpapabukas, distraksyon, at takot sa hirap. Pero ang Stoicism ay nagtuturo. Ang disiplina ay hindi pagpapahirap sa sarili, kundi paggawa ng tamang desisyon para sa iyong kinabukasan. Ang taong marunong ay nagtitiis ngayon para sa ginhawa bukas. Ang taong walang disiplina, laging biktima ng sariling bisyo at pagkabigo. Palatandaan 4. Matigas ang ulo ng walang dahilan. May mga taong ayaw makinig kahit anong ebidensya o rason ang ibigay mo. Para sa Stoic, ang pagbukas ng isip ay tanda ng karunungan. Pero ang hangal, nakakulong sa sariling paniniwala. Para sa kanila, sila lang ang tama. Ang katigasan ng ulo ay hadlang sa pag-unlad. Kung hindi ka handang tanggapin na maaaring mali ka, hindi ka nalalago. Palatandaan 5. Hindi makalimutan ang nakaraan. Ang nakaraan ay tapos na. Pero ang hangal, patuloy na dinadala ito. Pinapahirapan ang sarili sa mga panghihinayang at galit. Ang Stoic ay naniniwala. Hindi mo mababago ang nakaraan, pero kontrolado mo ang kasalukuyan. Ang taong marunong, natututo at nagpapatuloy. Ang taong nakakapit sa nakaraan, parang kaluluwang naghihintay sa multo. Palatandaan 6, sinisisi ang lahat maliban sa sarili. Kapag palpak, ang hangal ay laging may masisisi. Kasalanan to ng pamilya ko, kasalanan to ng gobyerno, kasalanan to ng tadhana. Pero ang Stoic, hinahanap kung saan siya nagkamali. Kung hindi mo kayang aminin ang sariling pagkukulang, hindi ka nauunlad. Ang tunay na lakas ay nasa pag-amin at pag-ayos. Palatandaan 7, mayabang kahit walang alam. May mga taong ang lakas ng loob magsalita kahit wala namang basehan. Ayon kay Socrates, ang tunay na karunungan ay ang pag-amin na hindi mo alam ang lahat. Pero ang hangal, akala niya alam na niya lahat. Ang kayabangan ay takip sa kawalan. At hanggat ayaw niyang makinig, mananatili siyang nasa ilalim. Palatandaan 8. Ayaw tanggapin ang mali. Mas malala sa kayabangan, ang taong ayaw aminin na nagkamali. Para sa Stoic, ang pag-amin ng pagkakamali ay lakas, hindi kahinaan. Pero ang hangal, mas pipiliin niyang magsinungaling kaysa aminin na nagkulang siya. Kung hindi mo kayang humarap sa sariling pagkakamali, paano ka matututo? Palatandaan 9. Laging gusto ng atensyon ng iba. Ang hangal, ang kasiyahan niya ay nakadepende sa puri ng ibang tao. Para sa Stoic, ang tunay na halaga ay nasa sarili, hindi sa sasabihin ng iba.
Pero ang taong laging naghahanap ng validation, hindi malaya. Ginagawa niya ang lahat para lang ma-please ang iba, kahit isakripisyo ang sarili niya. Paano magbago? Ang pagiging marunong ay isang patuloy na paglalakbay. Kung nakita mo ang sarili mo sa kahit isa sa mga palatandaang ito, hindi huli ang lahat. Ang Stoicism ay nagtuturo. Ang pagbabago ay nagsisimula sa pagkilala sa problema. Kaya huminto, magmuni-muni, at kumilos. Handa ka na bang lumaya mula sa mga bitag na ito? Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, i-like, mag-subscribe, at i-share para marami pang matuto. Dahil ang landas tungo sa karunungan ay walang katapusan. Manatiling matatag, manatiling marunong, at patuloy na sumulong.